Grabe, dating 2,000 plus, mga be, pero makukuha nyo na lang po siya ng 200 plus. O di ba, saan ka pa? Ito nga po pala yung pinakasikat na ating smartwatch, guys, dito sa ating yellow basket. Biruin nyo, mga mimasong, safe na safe siyang darating sa inyo. May mga iba-iba klase to, guys, ha. Pwede kayong mamili ng color dyan, mga mimasong, if ever po na gusto nyo ng pambabae or panlalaki po. Bale, may kasama na rin tong charger, guys, ha. And then, ang kinaganda na nito, mga mimasong, daig mo pang may cellphone na din gawa nga po na smartwatch na din siya. Ang kinaganda nito, mga mi, meron na din tong Bluetooth, mga be. Kung gugustuhin nyo nga pong lagyan ng picture, guys, pwedeng pwede rin po. Kung mahilig kang maglakad, be, ayan, tamang-tama talaga to sa'yo. Sa mga gusto mag-avail nga po pala ng ating smartwatch, mga be, available na rin po dito sa ating yellow basket. Biruin nyo, mga mi, pwede nyo na rin po ma-check dyan yung mga notif nyo if ever na may magte-text sa inyo. Kung nakalimutan nyo yung calcu nyo, mga be, pwede nyo rin gamitin tong smartwatch natin. Pwede po kayo mamili kung ano yung mga gusto nyong oras dyan, guys, ha. O diba, napakaganda na niya. Sulit na sulit talaga sa price neto. Kaya sa mga gusto mag-avail dyan, mag-check out na po kayo, guys, dito sa ating yellow basket. Check out na!